Usapang bigas pa rin at bakit nga ba kailangan mag-import ng bigas ng bansa? Yan ang hihimayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista.
Maraming salamat, Joshua. Sabi nila, rice is life. Para sa mga Pinoy, rice is life. At itong balita nga kanina, nabalita na tayo ano naman ng top importer ng bigas sa buong mundo. Noong isang taon, nalagpasan na natin ang China. Na-maintain natin at tayo pa rin ang number one. Talagang mahalaga ang bigas. Pinoproject na tayo ay mag-i-import ng halos mga 3.8 million tons na rice sa 2024. Importante. Kaya marami mga batas na inilalabas para masiguro natin ang kasiguraduhan, yung sufficient na rice supply. Pero sa kabila nito, dapat din natin pag-usapan kung paano ba natin winawaldas o sinasayang ang bigas. Kasi magtatanong tayo, mag-i-import tayo, siyempre dahil kulang ang supply. Kaya kailangan natin i-regulate ang pag-i-import. Pero alam nyo ba, ayon sa pananaliksik, ay ang bawat isang Pilipino ay nakakapagsayang ng dalawang halos kutsarang bigas. Dalawang kutsara ang nasusayang natin. So per Filipino, nagwe-waste ng dalawang kutsara ng bigas. 10 gramo ang equivalent niyan. At ito'y katumbas ng 7.2 million pesos a year na kayang pakainin ng 2.5 million Filipinos. 384,000 metric tons ang equivalent ng wastage natin sa rice. And that's about 10% ng projected na import natin ngayong taong ito. 10% ng ating ini-import, hindi na sana natin dapat ini-import kung hindi tayo nagsasayang ng kanin. Napansin na rin natin ito. In fact, nitong mga, I think last year, ang ating Secretary Pascual ay nagkaroon na ng pag-statement na kung pwedeng kumain tayo ng less rice. Nagkaroon ng reaksyon ng mga tao dito. Siya ay sinita. Pero sa totoo lang, kung ganun pa lang tayo ay nagsasayang ng bigas, siguro hindi kumain tayo ng less rice. Siguro ayusin lang natin yung pagkain natin dito. Huwag tayo masyadong takaw tingin. Nakakaano rin yung mga unli rice na yan. Eh, kita mo, may unli rice. Kagusto-gusto natin ng unli rice. Halos lahat ng mga restaurant yan ang ginagawang promo, pero hindi naman inuubos. Yung ating pang mga tinatawag na very cultural practice natin. Di ba? Yung boodle fight.
Eh di ba yan ay nakakapanghinayang din, hindi lamang dahil sa maliban sa bigas, may mga nasasayang pang pagkain. Sapagkat ang naiiwanan, hindi naman lahat nauubos ang pagkain. Pero hindi mo na yon makain pa. Mahalaga ang bigas sa buhay natin. Lahat ng mahalaga pinag-iingatan. Lahat ng mahalaga hindi sinasayang. Kung tunay talagang rice is life, huwag tayong masyadong yung parang kung gusto natin kumain, kukuha tayo na napakadami, hindi naman natin uubusin. At siguro, pakinggan din natin yung sinasabi ng ibang eksperto na panahon na rin sigurong tingnan natin ang mga alternative sa rice na mga hindi natin masyadong napapansin, katulad ng mais, ng kamote, ng kamoteng kahoy, ng mga root crops. Sapagkat alam naman natin, ang sobrang kanin, masyadong mahilig tayo sa kanin, ay masama din sa ating kalusugan. Tumataas ang ating blood sugar. Pero sa alam naman natin sa ibang tao, ito na nga lang ang kanilang kinakain, inuulaman na lang nila ng asin o asukal. Ngunit, ganun pa man, bigyan natin ng halaga. Kasi alam nyo, di ba sa economics, pag masyadong shortage, may shortage at tayo <laughs> mag-i-import, ayan, nagiging issue. Tumataas ang presyo ng bili ng bigas, di ba? 10%. 10% ng dapat nating i-import ngayong taong ito ay masasayang lamang. Pag-isipan natin yan. Hindi maganda yung masyado tayong takaw tingin pero hindi naman natin inuubos o nang sinasayang natin. Sapagkat napakahalaga ng bigas. Inuulit ko po, uulitin ko yon. Lahat ng mahalaga, kung mahalaga ang bigas, huwag nating <laughs> sayangin. Alagaan natin. Siguraduhin natin hindi tayo magwawaldas nito. So rice is life, of course, but we have to make sure that we eat rice wisely. Huwag tayong masyadong mapasayang sa bigas sapagkat yan po ay mahalaga sa atin. So yan lamang, Joshua, ang aking punto de vista ngayong araw na ito. Balik sa inyo dyan sa studio.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.